Inirekomenda ni dating Interim Chief Minister Ahod Ebrahim ang kanyang Chief of Staff na si Alvin Abdulgafar na maging miyembro ng B T A Parliament bilang kanyang kapalit sa posisyon na inalok ng Malacañang. Ito ang kumpirmasyon mula kay Interim Chief Minister Abdul Rauf Macacua. Matatanda ang tinanggihan ni Ebrahim ang alok ng Malacañang na manatili itong miyembro ng B T A Parliament.
He has a letter to the President na parang uh, sinabi na niya na he is really accepting all these things. At saka sinabi niya dun sa resignation na hindi na niya, hindi niya tanggap yung ano na yon, yung uh, ano ba yun, yung uh, offer sa kanya. Instead, ang pinopropose niya is yung chief of staff niya na si Alvin Abdulgafar. And this thing is already in the hands of uh, Malacanang people, and they are now processing the replacement of uh, Alvin Abubakar to his uh, uh, position being a appointed uh, uh, M P of the Bangsamoro Parliament. Tingnan natin kasi naka-encode doon is siya pagkatapos there are so many process to uh, magawa para bago makalabas yung appointment, mag-appointment ni Alvin Gafar for the P N P replacing uh, the Chief Minister, the former Chief Minister.